So ito yung nakita natin kanina.
Mahigit isang taon na rin ang dumaan nang una kong pinasadahan ang noon ay napabalita na kalsadang ginagawa, ang D R T to Dingalan Road.
Tapos, uy, nangyari dito? Ito. Binagsak ng hangin.
Nagkaroon ako ng mga pag-update sa lugar.
At ang masasabi ko dito ay talaga plano para sa kalsada. Talagang original niya. Kasi ito dapat ay apakakipot ng kalsada na gano'n.
Hanggang sa napabalita rin na hindi na daw matutuloy ang proyekto at malilihis na ito papunta sa General Tinio.
So mapapansin nyo, siguro hindi ako nagkakamali. Itong
May haka-haka din na kaya daw hindi na matutuloy ang kalsada ay dahil sa kulang daw ito sa pondo, hanggang sa muli kong mabalitaan ang muling pagkabuhay ng proyekto. At sa pagkakataong ito ay hindi na ito sabi-sabi, isa na itong katotohanan. Kaya tara, samahan niyo ako muli sa mismong kalsada na ginagawa na kukonekta sa Dingalan Aurora mula sa Doña Remedios Trinidad.
akala ko walang daan. Kasi pag nandun ka sa kabila, hindi mo mapapansin itong tulay na napakaigsi na to. Nagiba siya oh. Bumigay yung tulay, yung pinakang tulay. So naglagay lang sila dito ng, di ko alam kung temporary to o yan na talaga yung tulay niya. Grabe nangyari dito. Giba. Bumigay yung ilalim. Pag doon ka kasi nanggaling, papunta rito, hindi mo mapapansin to. Akala mo dead end na. <laughs> Itong kalsada na to, akala mo dead end. Tapos pagka diniretso mo pala, eto, ito yung tulay. Nagulat ako kanina eh. <laughs> Nakapatay yung ano ko, yung camera ko eh. Papunta tayo sa D R T dahil meron akong gagawin na update ulit doon sa Dingalan Baler Road. I mean D R T to Dingalan. Kasi nung nakaraan na pumunta ako doon, hindi ko napansin meron pala talaga doon na ginagawang kalsada sa bandang kanan na papunta talaga siya ng ano ng Dingalan. So ang balita kasi dyan, eh wala na raw magiging daanan papunta ng Dingalan dahil may nag-comment na isang tao, hindi lang isa, dalawa yata, tatlo, doon sa nakaraang video ko na Dingalan D R T to Dingalan Road nga. So ngayon, Aalamin natin talaga kung mayroon talaga ginagawa. Kaya ang aral sa mga sabi-sabi ay huwag kayong basta-basta maniniwala. Dahil yun sa akin, sabi lang yun eh, sabi sa comment eh, doon sa video ko dati, wala daw ginagawang, oh I mean wala daw talagang kalsada na papunta ng Dingalan mula sa D R T. Dahil ang sabi niya ay kapos daw sa budget. Yun ang talagang pagkasabi niya. So napakarami kasing comment doon sa video ko na yun. So hindi ko alam kung makikita ko pa yun. Pero sa katotohanan, yun talaga sinabi niya. Kaya ang akala ko wala na talagang D R T to Dingalan Road. But then, nalaman ko na meron pala talagang ginagawa ng kalsada. At yan ang tatargetin ulit natin ngayon. So hindi ko alam kung anong lugar to. Ano bang barangay to? Wala akong makitang signage kasi. Ang labo eh. Hindi na rin naman ako nakapagtanong. Pero sakop pa rin to ng San Ildefonso. At palagay ko, nasa medyo paanan na tayo ng D R T. So ang labas pala nun ay papunta dito sa Sibol. Malapit na tayo sa Sibol. Yun. At yung Sibol ay sa paanan na siya ng D R T. Kasunod na siya ng D R T. So andito na tayo sa site. Ang problema dito, nasa loob ng bakuran yung gagawin <laughs> o yung ginagawang kalsada. Papasukin kaya tayo dito? Kasi sa totoo lang, itong ano na to, itong signage na to, yung nasa loob na yun, yan yung puti na yan, kung nakikita nyo, nakita ko yan. Napansin ko yan, pero hindi ko pinansin. Pero yan palang signage na yan, yan yung mismong kukonekta. At yan yung daan na gagawin o ginagawa papunta mismo sa Dingalan. So, nasa loob siya ng bakuran. Tanong, payagan kaya tayo pumasok dyan para silipin lang ito? So, subukan natin. Wala namang masama. So, kung papasukin tayo, ay napakamaraming salamat. Kung hindi naman, eh, wala. No choice. Wala tayo magagawa. Nakakailang pumasok kasi private eh. Nasa loob ng bakuran, no. Pero magpaalam muna tayo. May bahay dun eh.
Sir, pwede bang masilip lang itong kalsada? Okay lang po. Eh, salamat sir. Thank you. So okay naman pala, nakakapasok naman. So sa baba may ilog. Silipin lang natin tong ano, signage. Kasi talaga nung nakaraan napansin ko to, pero hindi ko talaga pinansin. <laughs> So ngayon eto na. Talagang totoo na to. Name of project: Convergence Special Support Program, Basic Infrastructure Program. Access roads and or bridges from the national roads leading to major strategic public buildings, facilities, construction of Doña Remedios Trinidad, Dingalan Road. O, oh, ayan na nga po talaga. Sinasabi na dito, ito na yung Dingalan papunta ng, I mean, dito sa D R T papunta ng Dingalan. So, nagsimula itong construction January three. Ngayong taon na to, two thousand twenty-four. At meron siyang budget na one hundred ninety-four million thirty-two thousand forty-seven point nine seven. So, simula dito, baba tayo dun. Kung hanggang saan yung mararating natin na pinakadulo, silipin natin hanggang kaya ng motor. Kasi medyo ano eh, medyo kauulan-ulan lang eh. So maraming salamat kina sir, pinapasok tayo. Mukhang basa-basa pa yung bundok eh. Tas dito may ilog oh. So hindi malayo, maglagay ng tulay dito. Ah, ang hirap lang tumawid. Kailangan pala pag ganun, huwag ka preno. At dire-diretso lang. Aray! Aray! <laughs> Ang taas men! Grabe na ito. At dahil kauulan-ulan lang, siguro ng mga nakaraang araw, eh, pansinin nyo yung kalsada. Nagtitibag-tibag. Mas mahirap na ito, yung bagong ulan, kauulan lang. So, ito na. Totoo na to. Mga boss, mga idol, talagang totoo na to. Ito na yung magkukonekta sa dito sa D R T tungo sa Dingalan. So, widening na to at tinabasa na nila yung bundok. Medyo hindi lang kaaya-aya yung kalsada ngayon kasi nag-uulan ng mga nakaraang araw. Siyempre, expect natin tag-ulan na eh. So yan, kung makikita nyo, eh talaga naman nagbibitak-bitak yung lupa, buhangin. Yan oh, bitak-bitak po yan. Pansinin nyo sa camera, sobrang bitak-bitak.
At di ba? Welcome to Sierra Madre Mountains once again. So ito yung kauna-unahang pagkakataon na talagang nadaanan na natin itong gagawing D R T to Dingalan Road. At totoo na to, wala na po itong halong biro, wala nang halong uh, marites <laughs> na mga nagko-comment doon sa aking video dati na hindi raw ito matutuloy dahil wala raw budget. So masasabi ko na lang ay isa lang po, wag na lang tayong maniniwala sa sabi-sabi. Ayun lang. <laughs> Medyo may kadulasan yung kalsada. At pansin nyo talaga oh, pagka umulan ay talaga naman kaya naman natin to. Naka ano naman tayo eh, enduro bike tayo eh. <laughs> Woohoo! Ah! Grabe, mamen. Pansin natin na talagang tinatangay ng ulan o tubig ulan yung mga lupa na nanggagaling dito sa kabundukan. So, banda ron, tingnan natin kung kakayanin pa natin dahil medyo wasak na talaga yung kalsada. Uy, ang lalim pala. At palagay ko ay hanggang dito na lang yung kaya ng motor natin dahil may harang na rin doon mga kahoy, punong kahoy. Pero sisilipin natin yan, lakarin natin. Wrong timing kasi tag-ulan na ngayon eh. Ngayon lang tayo na sugod dito o ngayon ko lang nabalitaan to na talaga palang may ginagawa na rito. Ugoy, napakalambot. Sumasama yung center stand natin. <laughs> Sus Maria Joseph. So makita natin dito, ayan o, pansin nyo, medyo hindi lang talaga maganda yung daloy ng kalupaan pag umuulan. Kasi kitang-kita naman natin, nagla-landslide siya. Pero hindi naman to ganito na lang. Ah, syempre, sesementohin nila yan. So siguro eh mas maganda kung may papwestuhan tayo ng puno eh. Tapos doon tayo, oh hindi, dito na siguro tayo mag-drone. May puno rin naman dito. Tingnan na lang natin sa drone shot kasi hindi na kaya ng motor natin umakyat doon sa pinakataas na yun.
Ang Doña Remedios Trinidad ay kilala bilang Bulacan's Last Frontier dahil sa likas na kapaligiran nito at dahil ito ang may pinakakakaunting bumibiyahe na mga sasakyan sa bayan sa lalawigan.
Ang bayan ay pinangalanan ng diktador ng Pilipinas na si Ferdinand Marcos kay Remedios T. Romualdez, ina ng kanyang asawang si Imelda Romualdez Marcos, na ang pamilya ay mula sa bayan ng Baliwag. Noong September thirteen, nineteen seventy-seven, sa ilalim ng martial rule, ang Pangulo at diktador na si Ferdinand Marcos ay naglabas ng Presidential Decree Number. Sakop ng munisipalidad ang pitong barangay na orihinal na bahagi ng Angat, Norzagaray at San Miguel. Ito ay sila Pulong Sampaloc at Camachile ng Angat, Bayabas at Kabayunan ng Norzagaray, Talbac, Camachin at Kalawakan ng San Miguel. Ang Doña Remedios Trinidad ay ang may pinakamalaking munisipalidad sa Bulacan na sumasakop sa halos one-third ng kabuuang kalupaan ng lalawigan. Matatagpuan ito sa katimugang gilid ng kabundukan ng Sierra Madre at bahagyang sumasaklaw sa tatlong pangunahing conservation area, ang Angat Watershed Forest Reserve, Biak na Bato National Park at Doña Remedios General Tinio Watershed Forest Reserve na binubuo ng three hundred twenty-seven point three kilometer ng alienable at disposable public land.
Okay. Grabe, lambot ng lupa. Lumulubog ako doon banda doon ang pumesto kanina. Lumulubog. Sa sobrang lambot. At pabalik na tayo. Boom! <laughs> Uh, init. Init pa rin mga idol. Alas kwatro na ng hapon. So sa ngayon ay hindi pa to madadaanan. Pero pumunta ako dun sa bandang ibaba kanina. Merong mga bakas ng tsinelas ng tao. Mga naghahakot siguro ng kahoy. O kung anong gagawin nila. Tao, kaya. Motor, kaya. Pero depende sa motor. Depende po sa inyo yan. Teka lang, bago tayo umuwi. Ay, pahinga muna tayo dito. Grabe, napakainit. Anong oras na? Ang init pa rin. <laughs> So, eto na po ang ating update dito sa D R T to Dingalan Road. At sa kasalukuyan ay makikita nyo yung sitwasyon. Since nag-uulan tayo mga ilang araw na dahil pumasok na rin yung buwan ng tag-ulan, eh eto po yung sitwasyon niya ngayon. So yung mga pinagdaanan ng tubig, kitang-kita natin. Yan, hanggang doon sa ibaba. Dire-diretso yan doon. At dahil doon ay nagla-landslide din. Yan, yung mga binakbak. Pero natural yan kasi binakbak eh. Magla-landslide talaga. So pagka eto na semento at madiretso na hanggang sa Dingalan, ay isipin nyo, napakalapit ang biyahe. Hindi ko na tingnan kung ilang kilometro, pero ang balita ko rito ay twenty-four kilometers lang. So napakalapit nung twenty-four kilometers. <laughs> So pag nangyari yan na natuloy na to, natapos na to hanggang sa Dingalan, ay napakaiksi na po ng oras ang biyahe nyo mula dito sa D R T o kung manggagaling kayo ng Bulacan hanggang sa Dingalan. So nandun na kagad kayo within twenty-four kilometers at wala pang isang oras yung biyahe na yan. Pero sa dito sa kabundukan eh aabutin kayo syempre ng mahigit isang oras. At syempre napakalaking Ano yan, ah, kabawasan sa oras sa gasolina at sa biyahe na uh, hindi ka naiikot sa Nueva Ecija, hindi ka naiikot sa Laur, Gabaldon, yan. Bago ka pa makarating ng Dingalan. Ah, eto ay diretso na sa Dingalan. twenty-four kilometers. So napakalapit po niyan. So yun na po ang ating update dito sa D R T to Dingalan Road. At grabe, ako po ay pauwi na rin. Papahinga na ako ng konti dito saglit. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong panunood, uh, sa pagtangkilik, sa pagsubaybay hanggang dito sa dulo na to ng ating video. Kung umabot kayo dito ay maraming maraming salamat po. At hanggang dito na lang po. At pagkita-kita na lang po tayo sa susunod na videos. Maraming maraming salamat po muli. See you guys on the next one. Ah, pauwi na lang. Ito na sinasabi ko. <laughs> Ah, sobrang dulas. Nabuwal na ako. Buti na lang, ito lang yung dala ko. Napakagaan lang. Sus, Ginoo ko. Ah. Pero ang hirap pa rin tayo ah. Ah. Paano pa kung yung malaki, di ba? Sus. Dumulas ako dito. <laughs> Nakapatay yung camera eh. Sayang, hindi nakuhanan. <laughs> Slide eh. Ah. Buksan ko na muna, baka madulas ulit ako eh. <laughs> Ah. Okay. Okay yung kalsada, kaya lang madulas. At saka tingnan nyo, pansinin nyo yung ano, yung kalsada, di ba? Malubak-lubak. So pagka nagkamali ka ng daan, ng dinaanan, talagang may tendency na mabuwal ka, kagaya nangyari sa akin. <laughs> Sayang, hindi nakabukas yung camera eh. Bulagta eh. <laughs> Okay. Doon na tayo sa ilog. Patawid na tayo. Kailan pa uwi? Eh, tsaka pa na semplang ah. <laughs> Mahirap talaga pagka matik ang dala, walang engine brake, pagpalusong. So ito kailangan dire-diretso para hindi na lalapat yung paa natin pag lumapat basa. So ayun, tayo ay pauwi na. At salamat sir. Maraming maraming salamat sa kanila sa pagpapasok sa atin. At okay, paalam ulit. Second time around. <laughs> At dito ko na po tapusin ang video. At kung nagustuhan nyo to, please like, share, and subscribe. And then see you again on the next one. Maraming maraming salamat po. Peace out.